Binuksan ko na nga pala yung ref para kunin yung mga gulay na pinamili ko kahapon. Naka-ready na nga pala ito para lutuin ngayong araw. Ang gagawin ko nga dito ay ilalaga ko lang. Tapos gagawa lang ako ng sausawan na may kamatis, toyo at siling maanghang. Kumuha na rin ako ng dalawang pirasong itlog. Alam nyo ba, napakasarap din itong luto kapag steam lang. Sa mga hindi nga mahilig kumain ng gulay dyan ay pasintabi na lang. At sa mga mahilig kumain ng gulay dyan kagaya ko ay pwede kayo mag-stay dito. Binitbit ko na nga pala itong lagayan dito sa kusina para mahugasan ko na. Dahil nasa ibaba yung lutuan ko ay inangat ko pa para mailagay ko dito sa ibabaw ng lababo. Nagsalang na nga rin pala ako ng malinis na kaldero. Maglalagay nga lang ako dito ng malinis na tubig. Pagkatapos ko nga maglagay ng tubig ay tinakpan ko lang ito para kumulo. Habang nagpapakulo nga ako ng tubig ay sinimulan ko na itong hugasan ang mga gulay. Hugasan lang natin ito ng mabuti para matanggal yung mga dumi-dumi niya. Napakasarap nga naman talaga kumain ng gulay kasi napakasustansya. Kaysa panay karne ang kakainin mo, dito ka na lang sa gulay. Bata pa nga kami, palagi kami sinasabihan ng magulang namin kumain daw kami ng gulay kasi ang gulay daw ay napakaganda sa kalusugan. Pero syempre dahil pamilyado na nga tayo ngayon ay pwede natin gawin kung anong gusto natin kainin. Para sa akin nga ay hindi pa rin nawawala ang pagkain ko ng gulay. Ganun talaga siguro kapag kinalakihan at nakasanayan. Ipinaibabaw ko na nga pala itong dalawang pirasong itlog. Kahit anong klaseng lutong gulay nga para sa akin ay napakasarap. Ganun talaga siguro kapag pinalaking matakaw. Sa mga punto nga neto ay naghiwa na ako ng kamatis. Tinatanggalan ko nga pala ito ng mga buto. Dahil yung buto daw neto kapag kinain mo ay pwede daw tumubo sa loob ng tiyan mo. Charot lang. Ayan, kung mapapansin nyo nga pala ay inisa-isa ko. Pero nakadepende pa rin sa inyo to kung gusto nyo tanggalan ng buto. Pagkatapos ko nga matanggalan ng buto ay saka ko naman ito paggagayat-gayatin. Ginayat ko lang siya ng katamtamang laki. Medyo marami nga rin pala yung nahiwa kong kamatis. Pero okay na nga yan, mas maganda, mas marami. Pagkatapos nga ay sinit aside ko lang muna. Binalikan ko na nga itong nilaga kong gulay. Medyo malambot na nga kaya pwede na itong hanguin. Dito ko na inilagay sa pang-steam ng rice cooker. Pagkatapos nga yan ay naghiwa na rin ako ng siling pang-almoranas. Isunod na rin natin itong sibuyas. Kahit anong klaseng paghiwa nga lang dito ay all goods na yan. Pagkatapos ko nga magayat ng sibuyas ay naghanda na rin ako para makapagtimpla ng kape. Naglagay na nga ako ng asukal at kape dito sa baso. Di baleng maadik sa kape, wag lang sa maling tao. Dahil hindi pa ako nakapagpapakulo ng tubig kaya maglalagay muna tayo dito sa heater. Wag nyo na nga rin pala pansinin kung anong nakikita nyo dyan. Ayan, dahil nakapaglagay na tayo ng tubig ay mag-aantay lang tayo dito hanggang sa kumulo. Dahil mabilis nga kumulo ay inilagay ko na dito sa baso. Napakasarap nga naman talaga magkape lalo na kapag kasama ka. Tapos yung tipong nasa tabing dagat kayo at tamang kwentuhan. Kayo guys, mahilig rin po ba kayo magkape? Siguro nga nasa tradisyon nating mga Pilipino madalas talaga magkape. Kahit minsan hindi na kumain, makapagkape lang ayos na. O siya, sa mga punto nga pala neto ay nakapaghain na ako. Oras na nga rin pala para kumain. Kung hindi ka pa nga pala kumakain ay tara sabayan nyo ako. Napakasimple nga lang yung ulam natin pero mapaparami na naman ako ng kain. Mga ganitong simpleng luto para sa akin ay ayos na. Tapos sabayan lang ito ng mainit-init na kape ay all goods na. Kayo guys, try nyo na rin kumain ng gulay. O siya, hindi ko na nga pala Tapusin ang video ko. Dito ko na rin puputulin kasi kakain muna ako. Napasarap na kasi ako ng kain kaya wag niyo muna scroll yung video. Tapusin nyo ito hanggang sa dulo. O siya, hanggang sa muling pagkikita. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Ay, saglit lang, wag nyo rin pala kakalimutan follow for more. Thank you for watching. Love, love, mua, mua, chup, chup. Bye-bye!